Pag nagtitest tayo ng pressure mga boss ay dapat meron tayong fire extinguisher. Ayan. So dahil hindi natin alam ang pwedeng mangyari since ang ignition system natin, itong high tension wire ng spark plug ay napakataas ng voltahe nito. Mga lods, magandang araw sa inyong lahat. So ngayon ay mag-check tayo ng fuel pressure ng Mazda Miata. So dahil duda ako sa pressure niya kasi luma ang fuel pump na yun, galing yun sa Nissan Sentra. Tapos yung kanyang, gusto kong malaman yung kanyang fuel regulator kung ano ba, maganda pa ba yung kanyang trabaho. Ayos pa ba ang function niya. So check ko kung gumana ba ang ano. Check ko mga boss kung okay pa ba yung kanyang pressure. So kasi yung pressure ng Mazda Miata ay nasa 35 to 45 PSI. So depende yun sa ano. Meron kasi minsan kasi nasisira yung kanyang fuel pressure regulator at maapektuhan doon yung ano, yung idle speed ng makina. So marami pa tayong i-check sa makina na yon, yung IEC valve, fuel pressure regulator. So sa kanyang mga injector, so walang problema, no, gumana naman. Sa kanyang ignition coil, spark plug, okay naman siya. So yun lang. Pero kapag ano natin, okay naman siya. Maganda naman yung kanyang response ng acceleration tuwing nag-gas pedal tayo, inapakan natin yung gas pedal. So yun lang concern ko dito, yung idle speed niya. So napakahirap ng ganitong klaseng mga sasakyan dahil hindi ka basta-basta makakabili ng parts. Kasi limited lang ang sasakyan na to. Luma na kasi. At ito na siya mga lods, no? Naikabit na natin itong ating pressure pump gauge, no? Nakabit na natin yung ating fuel pressure tester or fuel pressure gauge. So siyempre ito siya. Naikabit na natin sa kanyang fuel line. Ito yung fuel line niya patungong fuel rail. Dito yung kanyang intake, yung fuel line niya. At dito naman yung kanyang return dito sa may kanyang fuel regulator side. Dito, ito yung return niya. Siyempre, kapag nagtitest tayo ng pressure mga boss ay dapat meron tayong fire extinguisher. Ayan.
So dahil hindi natin alam ang pwedeng mangyari since ang ignition system natin, itong high tension wire ng spark plug ay napakataas ng voltahe nito. Okay. So sa pag-check pala ng ano mga boss, na fuel pressure nito ay pwede mong i-check na nakapatay yung makina at pwede yung naka-under din. Basta safety lang, higpitan mo lang mabuti ito. Yung kanyang mga connection niya, higpitan mo lang. So kapag nag-check ka na nakapatay ang makina, ay dito tayo sa kanyang port, diagnostic port. Sa connector niya dito. Dito kayo sa connector niya. So hahanapin nyo dito yung kanyang ground at saka yung kanyang FP or fuel pump na terminal. So constant voltage ng matatanggap ni ano dito, ni fuel pump. Kasi ang ground at saka PF papatungong fuel pump yan. So safety tayo mga boss dahil ground siya. Kasi yung fuel pump meron yun merong nakaabang na ano yun, na positive. So ito naman, ito yung sa Mazda na ano, halos mga Mazda na OBD1, ganito yung itsura ng kanyang diagnostic, no. So sa Miata mga boss, ito yung ano to, anim na ano to, terminal na pin, anim, pero yung isa nakabakante siya. So dito kayo, ito yung kanyang fuel pump at saka ito naman yung ground. Simula dito 1, 2, 3 ground, tapos 5, 4, 4 or 5, saka 3 at saka 5 ang i-jumper natin. Ito yung kanyang ground at saka yung FP, fuel pump, meaning fuel pump. So bago nyo gawin yan, dapat naka-off yung ignition key natin. So ignition switch, i-off nyo muna, tapos mag-jumper kayo dito. Pagkatapos nyo mag-jumper dito sa kanyang ground at saka FP terminal pin, FP pin, ay saka nyo na i-on yung ignition. Pero siyempre, ikabit nyo muna yung ano, kabit nyo muna yung pressure tester or pressure gauge, tapos mag-jumper, i-off ang ignition switch, saka kayo mag-jumper dito, pagkatapos i-on nyo yung ignition switch. Okay mga boss. So titingnan natin kung ilan ba yung pressure niya kapag nakapatay yung makina. Kasi ang pressure nito ay nasa nakalimutan ko, di ko nagkamali, nasa mga 35 to 45 PSI ang pressure nito, no? Sa ano, sa depende sa speed ng makina ang pressure ng kanyang fuel kapag condition lang yung fuel pump natin. So kapag nakaka-under niya, ganun pa rin.
So kapag naka-under siya mga boss ay nasa 35 to 40 plus, 45. Pero kapag tinanggal mo tong kanyang regulator ay tumataas, siyempre tumataas ang pressure din ng fuel gauge. Tumataas din. So titingnan natin mga boss, naka-off muna yung makina. Ang method na pag-check natin ngayon. So mag-jumper tayo. Tapos i-on natin yung ignition switch. At tingnan natin yung pressure dito. Okay mga boss, sandali lang. At ito na siya mga boss, no? Ayan, nakita nyo. Ikabit na natin sa FP na pin niya, tapos dito din sa kanyang ground. Okay mga boss, ngayon switch on natin yung ignition switch. So tandaan nyo, itong galing dito 1, 2, 3, ito yung kanyang ground. 4 at saka 5, dito yung kanyang patungong fuel pump. Sa fuel pump relay ito. Okay. Kaya so on natin yung ignition switch natin mga boss. Kita nyo. Ngayon tutunog yung fuel pump. So baka di nyo lang marinig. Ayan, tumunog. Tumunog yung pump. Tingnan natin yung pressure. Ayan mga boss, nakita nyo. So nasa 40 PSI siya. Okay mga boss, yan yung tamang pag-check ng Mazda Miata kapag nakapatay yung makina mga boss. So safety safety mga boss. So malayo tayo sa ano. So ngayon, papaandarin natin. I-off muna natin sandali, tapos off the ignition switch, tapos ano natin, tanggalin natin yung jumper. Okay. So off the ignition switch. So tanggalin natin jumper mga boss. Tanggalin natin. Yan. Tapos takpan. So ngayon, makikita nyo, na-release na rin yung kanyang pressure. Di ba nakita nyo? Ang galing. Ngayon, papaandarin natin mga boss. So basta yung sinabi ko, siguraduhin nyo na mahigpit dito. So yung gates natin, oh. Oh, siyempre nandito din. Yung mahiwagang ano natin, katuwang. Ngayon, papaandarin natin mga boss. So yung pressure nito, dapat nasa 35 o 45 PSI. Ngayon, paandarin natin. Pangit yung kanyang belt. So maluwag yung kanyang belt.
So pangit ang ano to, idle. So yung mga boss, kung nakita niyo yung pressure niya, yan. So, nasa 30, 31. So hindi umabot ng 35 kasi yung ano nito, yung kanyang electric, ano, yung kanyang fuel pump ay luma na yun. Kinuha ko yun sa ano, tinanggal ko sa pump ng Nissan Sentra. Kaya ito rin yung dahilan kung bakit ano, medyo mahina yung pressure niya. Kulang. So pangit ng minor. Tapos yung regulator niya may leak na rin. So tumagos yung gasolina dito. So kailangan itong palitan. So minsan tumagos. So ito yung titingnan ko mga boss kasi ano, pangit yung idle ng makina. I-check ko dito yung kanyang ano, yung kanyang IEC valve kung gumana ba. Kasi pangit yung kanyang minor. So yung injector nito bago, saka yung ignition coil bago din. Spark plug lang, luma na. So yun mga boss, nakita nyo, ito na yung pressure niya. Okay, tayo na natin makina. At mga boss, hanggang dito na lang tayo, no? At sana kung umabot ka man sa video ito, sana mag-subscribe ka. Kahit naman sa mga ano dyan, mga kaibigan natin, kahit naman ang subscribe button at saka yung ano, notification bell, pa-like, pa-share, comment na rin po kayo kung meron kayong ano, mga correction kayo ay ano po, handa po akong mag-ano ng correction nyo. Tatanggapin ko yan. Okay mga boss, salamat.